At dahil wala akong magawa, naisipan ko na lang na maglaba na lang ako. Buti nga at gumagana na ang 1MB kong utak. Wala akong laundry basket dahil kahit meron akong laundry basket dahil hindi din naman magkakasya sa aming laundry basket. Kaya ang dami nga ng labahin namin, umaapaw pa nga sa lagayan ng washing. At dahil malaki ang braso ko, bubuhatin ko yung washing papasok ng CR. Sa dami ng labahin ko, hindi ko nga maintindihan kung labahin ba yan o bulubundukin. Ilalagay ko na nga ang maruruming damit sa loob ng washing para paikutin. Kagaya ng jowa mo, pinaikot ka lang niya. Goy, mugot pa nga. Kung kanina, kabundukan yung labahin ko, ngayon kapatagan na lang. Unti-unti na ngang nababawasan ang mga labahin ko, pero tomorrow is another labahin na naman. Tayo talagang mga nanay, hindi talaga tayo nauubusan ng labahin. Kung lami pa lang ni akong lawas, lami na lang jud ihubo. Huy, wag naman, Ginoo ko, maawa ka sa makakakita. Sa sobrang daldal ko nga, nagsasampay na pala ako. Dito na lang pala ako nagsasampay sa loob ng bahay kay may dryer na pala ako. Maraming salamat pala sa ate ko kay binigyan niya ako ng washing with dryer. Napadali ni dryer ang buhay ko, este ang mga gawain ko pala sa paglalaba. Dahil naubusan nga ako ng Downy, kinuha ko muna ang susi ni Blossom kaya aalis muna kami ngayon ni Blossom dahil pupunta ako ng grocery. Mas makakamura kasi ako sa grocery kung sa labas ako bibili ng patingi-tingi na Downy. Nihapit sa ko sa akoang mama kay naa daw siya'y ipasabay sa akoa. Naguba daw ang iyahang pangplansya sa buhok at saka sabi niya bibili din daw ako ng Surf Fabric Conditioner kay maglalaba din daw siya. At dahil masipag akong anak, sinusunod ko lahat ng mga iuutos niya sa akin. Uy, sana all! Nandito na ako sa paggawaan ng appliances. Iniwan ko muna kay kuya yan dyan at babalikan lang yan mamaya. Nandito na pala ako sa grocery. Kumuha pala ako ng 2 dosenang Downy dyan. Kumuha din pala ako dyan ng Surf Fabric na pinapabili ng mama ko. Kumuha din pala ako dyan ng Surf Powder. Kumuha din ako dyan ng Zonrox para sa mga puting damit.
Pumunta na nga ako dito sa counter para mabayaran na yung mga napamili ko. Ibinigay ko na kay ate yung pambayad ko sa napamili kong grocery para makauwi na rin ako. Yung nasuklian na ako ni ate, binitbit ko na yung mga napamili ko para makauwi na rin ako. Ibinigay ko na kay mama yung pinabili niyang surf fabric. Pagka-uwi ko nga ng bahay, naglaba na ulit ako dahil ang dami nga ng labahin ko. Hindi niyo po na itatanong na masipag po talaga akong maglaba. Charis! Kailangan ko po talagang maglaba kasi kung hindi po ako maglalaba, wala po akong susuotin na damit. Ayaw ko naman na ipakita sa inyo ang malabarni kong katawan. Dahil kahit ako, nauumay ako sa sarili kong kaseksihan. Charot! Please follow, kay kung hindi kayo mag-follow, kayo na ang next matambakan ng labahin. Hoy, wag naman, maawa ka, Ginoo ko. At mag-share na ng atoang mga videos. O siya, mga mare-pare, ate at kuya, hanggang dito na lang muna tayo, no? Thank you for watching!